Hello everyone! Mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's video, ayan. So this week talagang everyday talaga umuulan. So swerte na lang pag lumabas ako ng bahay, eh, ano lang, cloudy cloudy. Pero syempre, tuloy pa rin ang buhay. Syempre, trabaho-trabaho muna, di ba? Kung walang trabaho, <laughs> walang pera. Kailangan natin mag-work, work talaga kahit anong mangyari everyday. Kailangan natin bumangon para magtrabaho. Ayan, bus 103. Mga 3 bus bago dumating yung bus number na sasakyan ko papuntang Hougang. So bus 70 naman ito, papuntang all the way to Yio Chu Kang. Maybe all the way to Serangoon Interchange. Ayan, so parating na ang aking bus. So 854 ang aking sinasakyan papuntang Hougang Avenue 2. Ayan. O, diba? So, nandito na ako sa loob. Pero syempre, hindi na ako mag-video papasok, diba? Kasi magsascan pa ako. <laughs> Nakakahiya naman pag maraming passenger. So, ayan. For the go na tayo. Ayan, malapit na yan sa lola ng aking alaga, Buangkok Crescent.
Next stop, Block 988B.
Diyan nakatira yung bahay ng lola ng mga bata. Buangkok Crescent. See, yung road na to, all the way straight is Yio Chu Kang Road. So, bus stop 988B. So, next station naman is Grace Haven Salvation Army. So, ito yung ginagawa ni Inday parati. So, parang half day of my working hours, <laughs> working day is nasa ano na talaga ako, nasa labas.
Next stop, Grace Haven Salvation Army.
Travel, travel na. So, yun yung trabaho ni Inday. Morning sa bahay. Pagtanghali, after ng lunch, minsan hindi na ako nagla-lunch, lalabas na ako niyan para magsundo sa aking alaga. Tapos pupunta na naman kami from place to another place. Ito yung aking pang-araw-araw na trabaho. Ayan ito naman yung Salvation Army. Pwede ka dyang mag-donate or ng mga bagay na hindi mo na, or ayaw mo na, pwede mo dyang i-donate para mapakinabangan ng iba. So, dyan minsan nagdo-donate ang aking mga amo ng mga bagay-bagay na ayaw na nila. Pero pwede pang magamit ng ibang tao. Ayun, ganon kabait ang aking amo mga jay. So, bus stop opposite block 709.
Next stop, Block 627.
So, ito yung next stop ay magbababa na ako. So, after nyan, hindi na ako mag-video-video kasi tinatago ko na yung phone ko. Para pag bumaba ako ay walang mga sagabal, no? Diretso ang aking pagbaba. <laughs> So, opposite block 709. Bali, itong road na to, Hougang Avenue 2 na to. Yung street niya.
Yung sa left right niya is yung papunta ng Kovan MRT. Yung nasa right side pala. Yung left side naman niya, yung Hougang MRT station naman. Yung farther down. But yung left side, pag nag-left turn ka, is Hougang MRT station. Tapos yung right side naman niya is papuntang Kovan MRT station. So ito yung block. Diyos ko. Ito yung block. Ayan, Chinese New Year na yung mga decoration dyan, mga zay. So, diba? Kahit nasa lobby, may mga decoration pa rin yung mga residents dyan sa Hougang. Kasi more or less, mga ano kasi dyan, mga silver zone na. So, mga more or less, may mga edad na yung mga nakatira. Pero talagang decorated talaga yung mga <laughs> ano nila. O, diba? May mga halam-halaman din sila around the area. Ang ganda ng garden-garden nila. Parang mini garden nila dyan.
Sinumpa ni Lola. Ang ganda ng flowers.
Siyempre, after namin galing kami ng Hougang, papunta kami ng Ang Mo Kio MRT station. So, ayan. Makikita nyo yung background is MRT station na yan. May train na. Pero yung train naman kasi parang 3 to 7 minutes ay may dadating din naman na train. Kaya okay lang. Thank you!